Eh, sino yung tumatawag? Eto guys, ito niyo.
Si ano, eh, pangalan kasi sabi, Tabla.
Tingin. Fiesta Black kasi nakalagay. Eh, tumawag sa amin. So, di ba marami na tayong nabentahan ng kotse guys. So, ayan na ito malagay. Fiesta Black. Mga around seven to twelve, lumalabas po yung engine rest. twenty twenty-three nakabili guys. Ayan na. twenty twenty-three. December twenty twenty-three. So, twenty twenty-five na. Yung Fiesta niya is all working, all good condition. Kaso, pina, pinapalitan niya ng gulong after two years. Itong pagpapalit daw nila ng gulong, merong ano, tumutunog.
Ah, pwede wheel, yung ugong, ugong.
Uh, so, syempre guys, ganito yan tinuturo ko sa inyo.
Ugong, pwede kasing
Kung ano yung in-input, kunwari may ginawa, may kinalikot dun sa kotse, tapos wala naman dating ingay na gano'n. Dun yung sa in-input. So, dahil pina, baka may hindi na, ang tawag dito, nasikipan, yung nagpalit ng gulong, o may tinatamaan dun sa mismong wheel hub, hindi natin yun makukuha sa text lang na ano po yung problema kaya nito.
no.
Kailangan talaga, papacheck nyo sa amin. Diba? So, katulad nung kila ma'am, kita nyo nakabili siya lang two years ago. Supported pa rin natin yun. So, dadalhin niya lang dito para i-check. Free lang yun kasi dito niya nabili yun. So, o, sisiw sa atin yung baby yun.
Dahil scan.
Di ba? Candy-candy yan, walang problema. So, yun yung mga advantage dito pag dito ka nakabili. Yung support natin dyan sa mga ganyan, kahit na two years ago mo pa nabili yan. Imagine, wala siyang problema sa engine, wala siyang problema sa tranny, di ba? Kaso nga, kung saan yung pinakabit nyo, kunwari, pinakapilit ang bagong gulong, tapos biglang may tunog. Eh, syempre, yung ginawa sa gulong yun. So, kung gusto mo, pwede mo dalhin dito para i-check natin, para kami ang mag-determine kung ano yung papalitan. So, baka tinamaan yung wheel hub, baka mamaya hindi naka-align, kaya siya tumutunog, lumalangit-ngit yung gulong.
Pina-check.
Okay?
Pina-check naman na nila do, kaso syempre, meron tayong sarili nating specialist na hindi pwede natin loko.
Oo. Hindi pwedeng text nyo kami tapos, oo, hindi kasi natin nakikita eh.
Masisira, ito sabi kasi ni ganito,
So, kailangan makikita natin, pati ng mechanic natin, para kami makapagbigay ng service opinion, ng best opinion.
baka mamaya kasi, baka mamaya kasi may sisikipan lang, tapos pinapag
Alam niyo naman, oo, di ba? Baka mamaya, sisikipan lang pala. Di ba? May mga ganon kasi. So, kung ano yung in-input nyo, yun ang output niya. Okay? So, yan, yan, yan. Two years ago. Tindi, ano? Two years ago.
Wheel hub lang ang problema, or wheel bearing, kung tama, kung tama yung
Wheel hub pa rin. Yeah, baby.